Guys, welcome back sa Usapang Loan at Online Lending. To this video, pag-usapan natin ang tungkol po sa isang ads na nakita natin sa ating news feed sa Facebook. So guys, medyo matagal-tagal na akong hindi nakakapansin ng mga OLA na ads sa aking news feed. Pero ngayon po ay talagang kung ako ay walang kaalam-alam about sa kanila, maaaring isa din po ako sa maluloko o makuha ng kanilang bitag or ng kanilang pain. Oh. So, itong ads na to ay tungkol po kay Quickla. O, kay Quickla Lending App. So, marami na po ang nagrereklamo sa atin during live na si Quickla ay nanghaharas at nananakot sa kanila. Tingnan niyo po ang kanyang ads, ang clickbait nila. So, nakasulat dito sa kanilang ads na pwede kang umutang ng 5,000 hanggang 40,000. Then, nagbigay sila ng computation. For example, mangutang kayo ng 30,000, ang inyong magiging repayment or inyong mababayaran sa kanila with corresponding term. Guys, ang term nila na nilagay, 91 days, 120 days, 180 days, at 365 days. Then ito lang, sa 5,000, 91 days, 5,015, ikaw, hindi ka kaya ma-push or hindi ka kaya mabighani at ma-attract at hindi mo i-grab itong opportunity na to? 10,000, 120 days. O, 120 days, 4 months. So, 10,304. 20,000, 180 days, 6 months. 20,912. Hindi man lang umabot ng 1,000 sa 30,000 sa isang taon, 365 days. Ang mababayaran mo lang is 32,730. Guys, please, parang awa nyo na, maawa kayo sa sarili ninyo. Hindi po totoo yan. Hindi talaga totoo yan. Mapapansin nyo po, ang daming nag-like, 453. Tapos, I mean, nagbigay ng reaction, tapos mayroong mga nag-comment na sobrang dami, tapos may nag-share pa. Malamang nag-share dito, ang collector din. Collector or taga-ula. So, wala daw transaction fee nakalagay dito, 100% online process. Easy, safe, and convenient cash loan dahil sa GCash ipapadala ito pagka na-disburse na ang inyong loan.
Ito yung dahilan kung bakit po marami ang araw-araw pa rin nabiktima sa mga online lending app. No? Mapapansin natin yan sa ating live na may marong mga pumapasok na biktima. O, sa akin lang live yan ha. Marami po ang mga nagla-live din sa YouTube. Pero sa ating YouTube channel, walang katapusan po ang pag bulusok ng mga iba't ibang biktima ng mga OLA. Si Quickla lang to. Isa lang. Ano pa kaya yung iba? Ang dami pa. So, gagawa natin ng review ang iba pang mga online lending app na mga ads. Namimiss ko na din po kasi mag-upload. Kung mapapansin niyo, matagal-tagal na ako hindi nakaka-upload. More on live na dahil sa sobrang kabisihan po sa ating negosyo. So, nakapokus po ako ngayon sa aking negosyo kasi may ginawa kaming adjustment sa operation. Oh, tapos mayroong isang parang add-on services namin na nagkakaproblema at kailangan siyang ang computation ay binago ko, kaya ako muna ang humahawa, kaya doon po ako nakatuka. Tapos lahat ng galaw doon sa shop, dalawang shop namin ay ako po ang nag-monitor. Kaya medyo na-busy, pasensya na po, pero hanggat makaya natin ay hahabulin natin na makagawa pa rin ng iba't ibang mga review, lalo na sa mga, I mean, sa panahong ito dahil ang dami, dumadami na naman ang biktima. Guys, si Quickla po ay although SEC registered po sila, pero hindi po ibig sabihin na legal sila. Dahil si Quickla, sa base po sa previous natin na review, ay isang loan shark. Pag sinabing loan shark, itong nakalagay sa thumbnail or clickbait lang nila ay hindi po totoo. Malaki po ang processing fee. Walang transaction fee daw, pero may processing fee na tinatawag na halos kalahati. Tapos, ang interest pa, nagpapatong pa sila. Then, ang term po, wala pong katotohanan niyang 91 days, 120 days, 180 days, 365 days dahil ang totoo po ay magsisimula po yan sa 7 days. 7 days at saka 14 days lang po ang ibibigay nilang term. Kaya sigurado mahihirapan kayong habulin ang inyong due date. Then, kapag hindi kayo nakapagbayad or na-late kayo ng pagbabayad, yan po ang gagawin po ng mga OLA collectors or ang OLA, i-forward kayo sa third party collectors at ang third party collectors ay nanghaharas, nanggugulo, namamahiya at nambabanta po. So, data privacy violators po ito si Quickla. Kaya huwag kayong maniniwala sa mga ads dahil marami na po ang nagkakaproblema. Hindi na mabilang, sobrang dami na dahil po sa ganitong ads na ginagawa ng mga OLA. Strategy nila, marketing strategy para dumami or marami ang ma-attract at marami ang magiging biktima at marami ang magiging kawawa sa bandang huli.
So, guys, kung mayroon kayong napansin na ibang ads ni OLA sa Facebook man, sa YouTube, sa Instagram, sa Messenger, or sa kahit saan social media, paalam niyo po sa amin. Titingnan po natin at hahanapin natin yung mga ads na yan. Or kung makuha niyo po ang screenshot ng ads na yan, isend niyo po sa amin. Mag-PM po kayo sa Usapang Loan Facebook page. Guys, pwede niyo po akong makausap, pwede po kayong humingi ng tulong din sa ating official Facebook page, ang Usapang Loan. Ang kanyang profile picture ay kapareho ng ating profile pic dito po sa Usapang Loan at Online Lending. So shout out po sa lahat. Shout out sa aking mga viewers, mga followers. Please huwag kalimutan pong mag-subscribe. Subscribe niyo po at road to 40, 41K or 42K. Ang dumadami, 42K, dumadami na ang ating followers, subscribers, ibig sabihin <laughs> dumadami din ang mga biktima ng mga OLA. Shoutout sa aking mga members, maraming salamat sa walang sawang pagsuporta, pag-renew ng inyong membership. And then, please huwag kalimutang manood at mag-comment, share and like sa ating mga videos. Hanggang sa muli po, maraming salamat. Paalam.